Okay, so papandawin na ngayon yung lumpot. Ano?
Sino kasama mo?
Mr. Bugs, halika na!
Kabax.
So salam salamin, what's up mga Kasoya? Samahan niyo kami sa araw na to na kung saan magpapandaw kami ng Kimpot trap dito sa labas ng palaisdaan. Itong unang pandaw namin mga Kasoya ay nagulat kami dahil akala namin malaking buwaya ang pumasok dito sa Kimpot trap namin mga Kasoya. Kaya agad-agad namin pinuntahan itong trap namin at pinandaw. Nung makita namin ito ay maraming damo or maliliit na water lily mga Kasoya ang pumasok dito sa Kimpot trap namin. Kaya agad-agad namin tinanggal itong mga damo dahil baka mabutas na naman itong kimpot namin or lumpot trap namin. So baka makawala yung mga isda mga Kasoya. So yan po mga Kasoya, pinagtutulong-tulungan na namin itong pagtanggal ng maliliit na water lily dito sa Kimpot trap namin dahil sobrang dami, no? So parang puputok na itong trap namin mga Kasoya. So baka mabutas yung mga tahi dito mga Kasoya. So kailangan tanggalin talaga mga Kasoya. So ayun na nga mga Kasoya, so sobrang laking maliliit na water lily ito mga Kasoya. So parang puputok na itong trap namin sa dami na pumasok dito mga Kasoya. So kailangan talaga tanggalin to dahil masira itong trap namin at mapunit na naman itong tinahi namin mga Kasoya kanina. At saka wala masyadong pumapasok na isda dito sa trap namin dahil natakot siguro sila na pumasok dito dahil sa dami ng maliliit na water lily na nandito sa trap namin or pumasok sa trap namin mga Kasoya. So kailangan talaga linisan mga Kasoya. So nandyan pa o sa imbornal mga Kasoya. So ang dami pa nila na papasok dito sa trap namin. So baka masira na itong trap namin. So kailangan namin mag-action mga Kasoya. So yun, God bless. So mamaya siguro pag matanggal na ito lahat ay papasok na yung mga isda dito sa trap namin, inshallah mga Kasoya.
So ayun mga Kasoya, ang problema dito sa pagpandaw namin ng o paghulog namin ng trap, lumpot trap, ay pumasok or sumama yung mga maliliit na water lily o pusaw kung tawagin sa amin mga Kasoya. So yan po yan, no? Yan yung naging problema. So kung hindi namin yan pandawin mga Kasoya, mapuno yung trap namin. So masira, mabutas. Yan. Makisi ba? Makisi. So kailangan tanggalin. Pero may mga isda dyan sa loob na trap na yan. Pero hindi namin agad-agad makuha dahil dyan sa yung mga damo na maliliit mga Kasoya. Or water lily na maliit, sabi nila. Or hindi ko alam kung anong tawag dyan. Yan mga Kasoya. Yan.
Magtsinilas tayo guys, kay masakit sa paa.
Ah, tuto ka durog. Isa, aring ko, sa kamarin ko sa open niran.
Yaman siring ko, tanga.
Yeah.
Aba, pangir kay maya, baba.
So, update ko lang kayo mga Kasoya. So, pagtulong-tulungan namin itong pagtanggal dito sa maliit na water lily o pusaw kung tawagin sa amin kasi nga baka masira yung trap namin mga Kasoya. So, yun ang naging problema kaya hindi kami makahuli ng maraming isda dito sa loob ng palaisdaan dahil dito sa pusaw na ito mga Kasoya. Yan po. Yan. Kailangan nila pagtulong-tulungan ito mga Kasoya.
Para may punta dito sa taas itong kimpot. Sa baba si Asero.
Sa suwa.
Anan.
Sa nabak sir.
Yan, doon no. Nice one.
Guys. Lepian ka, lepian ka, lepian ka. Parang kami do.
Ang dami na natin nakuha ng isda.